Hey guys, good afternoon. This is Mel. Welcome or welcome back to my YouTube channel. If you're new to this channel, please consider subscribing. Today, I'll be sharing with you our personal experience sa pagsakay ng barko with our car from Sorsogon to Northern Samar. 11:39 a.m. nakarating kami sa Matnog Vehicle Registration Booth. Around 4 kilometers away from Matnog Ticketing Office ay may booth kung saan nyo ire-register yung sasakyan nyo. Ito yung first step. Dito, kailangan nyo ng ORCR ng sasakyan at driver's license. Itatanong dito kung ano yung make at model ng sasakyan nyo. Halimbawa, yung sa amin, Toyota Innova, at kung ilan yung sakay kasama yung driver. So kami, bali, isang driver tapos 7 sakay. So bali 8. Bibigyan kayo dito ng queue number. Ayan guys, so ganito yung itsura nung queue number na ibibigay sa inyo. Bali dahil dalawang sasakyan kami, isang Toyota Innova at saka isang Nissan Urvan. So ang nabigay sa amin is 176 at saka 177. Pagkakuha nyo ng queue number, proceed na kayo sa one-stop shop ticketing office. So, dito, kailangan nyong i-park yung sasakyan nyo sa right side, sa designated na parking space sa loob ng blue lane. So, kung mapapansin nyo dito sa video, dun sa may right side, may makikita kayo dyang parang blue na guhit. Dun lang pwedeng mag-park. Yan, ito sa right side guys, yan na yung ticketing office. So guys, sa one-stop shop, kailangan nyong hintayin na tawagin yung queue number na nakuha nyo dun sa vehicle registration booth. Dito, kung ano yung barkong dadating, dun kayo sasakay. Although may mga schedule ang barko. So guys, ito yung schedule ng mga barko for your reference. So pause nyo na lang yung video for your records.
11:53 a.m. dumating kami sa one-stop shop at ipinasa namin yung queue number dun sa window 1. At sa oras na to, nasa 107 pa lang yung number na tinatawag. So, nag-decide kami na mag-lunch muna while waiting. 2:48 p.m. na nung natawag yung number namin para pumila sa pagkuha ng ticket. So, habang naghihintay kayo, i-prepare nyo na yung IDs ng mga students at senior na kasama nyo para sa discount. Tapos, kailangan nyo ring mag-fill out ng manifesto with passenger's name at yung edad nila. So, better if naka-prepare na tong details na to. Lalo na kung kagaya namin na madami kayo kasi kami total of 21 passengers including yung driver. So, yung barkong sasakyan namin is FastCat. Ito yung rates ng tao at sasakyan. So, yung sasakyan or yung vehicle rate is 1,915. Tapos yung driver, nagsisingil lang sila ng 2 pesos. Parang included na siya dun sa rate ng sasakyan. Tapos for economy, ang regular rate ng tao ay 195 pesos per head. Tapos yung students is 156. Tapos yung PWD at senior, 139. So guys, very important na magdala talaga kayo ng ID para makakuha kayo ng discounts. Ito yung mga additional fees na kailangan nyo ring bayaran. Vehicle terminal fee is 129 pesos per vehicle. Tapos passenger terminal fee na 30 per head. At yung Coast Guard fee na 25 pesos per head. Kung sakali na ibang barko naman guys yung sasakyan nyo, ito din yung mga rates. Paki-pause nyo na lang for your reference. Bali, FastCat yung pinakamahal, pero pinakamabilis din na barko. 4:21 p.m. na nung makaalis kami sa pila, papunta na kami ngayon ng Matnog Port. 6 p.m. yung schedule ng alis ng barko. So, maghihintay pa kami dun sa terminal.
6 p.m. yung schedule ng alis ng barko, pero 6:30 na nung tinawag kami para sumakay. So, please pay attention dun sa announcement para hindi kayo maiwan. Also, magbaon kayo ng madaming pasensya kasi mahabang oras talaga ang paghihintay. Like for us, from 11:40 a.m. hanggang 6:30 bago kami nakasakay. Magbaon din kayo ng pagkain tsaka tubig, although may mga kainan naman sa loob ng terminal. Pero para makatipid. So, ayun guys, hindi ko na din na-videohan yung actual na pagsakay namin ng barko. Kasi sobrang pagod na. Tapos, mga past 7 na nung umalis yung barko. Buti na lang mabilis talaga yung andar ng FastCat. Isa yun sa pinakamabilis na barko. Kasi around 9 p.m. nasa may Dapdap Port na kami. Ayun lang guys. I hope this video is helpful at nagkaroon kayo ng idea ng mga dapat nyong i-anticipate at yung process ng pagsakay ng cars or vehicles nyo with you from Matnog to Dapdap Port. Thank you guys for watching. Please like, share, and don't forget to subscribe. See you on my next vlog. Have a blessed day ahead. Bye!